Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa iti-trade pa nga daw ng Dallas Mavericks si Anthony Davis ngayong season, at ang balita naman patungkol sa pumayag na nga daw ang Kings na makipag-trade sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga ballers sa balitang ititrade pa nga daw ng Dallas Mavericks si Anthony Davis. Well, sa ngayon nga po, bukod sa ilang mga superstar na pinagkakaguluhan ng mga teams ngayon ay kasalukuyang nadagdag na nga po mga kaballers si Anthony Davis sa mga superstar ngayon na available na nga ngayong trade season. Isiniwalat nga po ang ilang impormasyon ng ilan sa mga beatmaker ng Dallas Mavericks na isa nga sa mga rason kung bakit available na sa trade market itong si Anthony Davis. Yan ay ang pagiging prone to injury nito mga kaballers. Kung susumadahin nga natin, bilang lang nga po sa karir ni Davis na magkaroon ng madaming laro sa loob ng isang season. Madalas halos kalahati ng season ay wala siya at palagi din nga itong nababawasan ng ilang buwan ang kada season nito ni Davis dahil sa injury. Since future nga po mga kaballers ang hinahabol ng Dallas Mavericks ngayon ay literal na isa ito si Anthony Davis sa mga player na hindi na ikikip ng Dallas magstay sa kanila, lalo pat kinakailangan nga ng Dallas Mavericks makahanap ng mga batang player na may malaking potensyal na maaaring makasama ni Cooper Flagg sa kanyang magiging greatness sa N B A. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballer sa balita patungkol sa maaari nga daw na matrade itong si Sabonis sa Golden State Warriors. Well, dahil nga po sa hindi maganda ang sitwasyon ng Sacramento Kings ngayon ay masasabi nga natin mga kaballers na mukhang nalalapit na rin naman nga ito gumawa ng trade dahil sa kasalukuyang pakikipag-communicate na ng Sacramento Kings sa mga teams na maaaring makatransaksyon nila ngayong trade season. Isa na nga dito mga kaballers ang pakikipag-usap na ng Kings sa Warriors ngayon kung ano na nga ba ang mga maaaring mai-offer ng Warriors sa Kings kung sakaling may mga player silang gustong kunin dito. Alam naman nga natin na matagal na nga pong naililink sa Warriors itong si Domantas Sabonis dahil sa katangian nito na bagay na bagay sa laruan ng Warriors. Since kailangan din nga ng Sacramento Kings ngayon ng mga bagong player ay maaari nga nila itong i-trade na si Domantas Sabonis para sa plano nilang magkaroon ng balancing lineup ang kanilang kupunan ngayong season upang maayos ang kanilang rotation at mabawi ang kanilang mga sunod-sunod na talo.
Since hindi nga click ang pagkakaroon ng Kings ng maraming superstars, ay maaari na nga nilang bitawan ang ilan dito at hindi rin malabo na ma-trade din dito itong si Sabonis. Kaya abangan natin ito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.